Good morning, guys. Ayan. Pakita ko lang yung kulubot kong kamay. Ayan, oh. At saka may ano yan, guys. Ito, may kalyo yan. May mga kalyo yan. Yan. May mga kalyo yan, guys. Yung kamay ko. Ayan, oh. Sorry, ah. Kasi yung kamay ko is hindi siya ano. Kamay ko, guys, is hindi siya parang daliri ng prinsesa. Ayan. Hindi ko yan, guys, kinakahiya. Ayan. Ito. Kamay ko. Ayan. Ito. Kamay ko. Hindi ko yan, guys, kinakahiya kung maraming ugat, kung kulubot. Hindi ko yan kinakahiya, guys. Kasi dahil sa kulubot na kamay na to, dahil sa kalyo na to, dito ko, guys, napalaki, napaaral yung anak ko. Dahil sa kulubot na kamay na to, proud ako dahil nabigay ko yung mga kailangan ng anak ko sa kanyang pang-araw-araw, pagkain, damit, kahit ano. Yan. Dahil sa kulubot ng kamay na to, nakakatulong to, guys, kahit paano sa pamilya ko. Nakakatulong to, guys, sa ibang tao. Diba? Proud ako, guys. Hindi ko yan kinakahiya. Yan, may mga kalyo yan. Hindi ko yan kinakahiya yung ano na yan. Ayan, yung mga ano yan, yung mga ugat-ugat. Ibig sabihin, pag ganan yung kamay, guys, hindi ka tamad. Kumbaga, ito yung kamay na masipag. Maliit pa lang ako. Trabahoso na ako. Marunong na ako maghanap buhay para sa sarili ko. Kaya, yung nagsasabi dyan, nakulubot na yung kamay, wala akong pake. Kasi, hanggang salita ka lang. You know, wala akong pake kung kulubot yung kamay ko, guys. You know, wala akong pake. At least, nagagampanan ko yung obligasyon ko bilang nanay at tatay sa anak ko. Nagagampanan ko yung obligasyon ko bilang anak at kapatid sa pamilya ko. Nagagampanan ko yung obligasyon ko bilang kaibigan kung minsan may humingi sa akin ng tulong. Kaya, yung nagsasabi dyan na kulubot na yung kamay, wala akong pake. I'm proud na kulubot yung kamay ko. Kasi, dahil sa kulubot na to, napapaaral ko ng college yung anak ko. Gets mo?
Wala akong pakialam sa opinion mo dong. Wala akong pakialam sa sasabihin mo. Kasi ako, hindi ako nanghihingi sa ibang tao. Nagtatrabaho ako ng matiwasay. Kaya wala akong pakialam kung anong pakialam mo dito sa ugat-ugat ng kamay ko at saka yung sabi mong kulubot. O, at least sa akin, kamay lang ang kulubot, hindi mukha. Hindi katulad ng mukha ng iba dyan. Makinis kuno yung kamay, pero yung mukha naman niya ay kulubot. Bye-bye. O, diba?